Pinuntahan ng News five ang mga address na nakarehistro online ng isa sa mga binilhan umano ni Sarah Discaya ng magagara niyang sasakyan. Una nang binunyag ni Senator Tito Sotto na sangkot ang nasabing kumpanya sa smuggling. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa pagdinig kahapon ng Senado, iginiit ni Sarah Discaya na nabili niya sa Pilipinas lahat ng kanyang luxury vehicles.
Yung sinasabi niyo sa interview niyo eh.
Ilan sa mga ito ay nabili niya sa Frebel Enterprises. Pero ayon kay Senator Tito Sotto, sangkot sa smuggling at pinangalan ng kumpanya ni Discaya.
Banggit kasi yung mga kotse, Mister Chairman eh. Yung sinabi niya pinagbilan niya, yung Frebel Enterprises. Yung binanggit niya, nabanggit kasi yung mga kotse, Mister Chairman eh. Yung sinabi niya pinagbilan niya, yung Frebel Enterprises, ito yung mga china-charge ng B O C ng smuggled Bugatti Chirons. Yun yung kumpanya. Puro smuggled ng kumpanya, ang mga sasakyan nito. Ah.
Paglilinaw naman ni Discaya.
Mister Chair.
May Bugatti ka, ano? May Bugatti?
Wala po.
Sinubukan ng News five na hanapin ang tanggapan ng Frebel Enterprises. Dalawang address ang aming nakita. Ang isa ay sa Maysan San Diego Street sa Valenzuela City. Pero sa tatlong kalsadang may pangalang San Diego Street, puro mga bahay lang ang nadatnan namin. Sumangguni rin ang news team kay Valenzuela Mayor Wes Gatchalian. At sabi niya, walang nakarehistrang Frebel Company sa kanilang syudad. Samantala, meron ding Frebel Import and Export na kumpanya sa Maynila. Naka-address yan sa isang gusali sa Andres Soriano Junior Street sa Intramuros. Sa third floor ng gusaling ito, tinuturo na matatagpuan ang Frebel Import and Export Corporation. Yun nga lang, tumanggi ang gwardiya na paakitin kami sa gusali dahil kailangan pa raw ng coordination sa kumpanya. Ayon pa sa gwardiya, wala rin daw showroom ng mga luxury vehicle sa naturang gusali. Kabilang mga Discaya sa top fifteen contractors na nakakuha ng pinakamaraming flood control projects sa gobyerno. Sa ngayon, aktibo ang paggalugad at pagtunton ng Bureau of Customs sa mga luxury vehicle ng mga Discaya. Sa gitna yan na nakukwestiyon nilang yaman at sa gumugulong ng investigasyon sa mga maanomalyang flood control projects sa bansa. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.